Nawala ang DanJoy, hindi na celebrate ang record breaker. Eh, celebrate pa rin natin yun. Kalingap pa rin po sila. Magkikita pa po yan, huwag kayong mag-alala. DanJoy ulit as a friend. <laughs> Ang bihira. Okay na po ba? Hindi man na siguro malakas. Yes, change topic na nga tayo. Change topic na tayo, guys. Basta yun na, ano, nag, ano na si Dan. Basta tigil na po ang paggawa ng reaction video sa kanya. Ayan. Kung gusto niyo po supportahan si Joy, support na lang po kayo. At second year pa lang po si Joy. Malayo-layo pa ang ating lalakbayin. At yun, at thank you po sa inyo. So, ang schedule ng Mikris is di ko alam, guys. Kailan ba pwede? Mikris Sabado na. O, pwede namang Sabado. Kasi wala nang... Ay, wala nang I love Sabado. Lakasan mo pa. <laughs> Gusto nilang laksan. May post daw si Joy nakakaiyak. Asan? Hindi po, wala po yun. Anong post niya? Oh, tama naman si Kuya Gilo eh. Di niyo naman po alam kasi yung mga nangyayari dito. Kaya, yun lang po. Ano? Title po ng song. Huwag niyo na pong alamin kasi tapos na po ang DanJoy. <laughs> Iba na lang nga. Iba na lang. Ibang pakinggan na lang natin. Anong gusto niyo, guys? Ah, sige, Mami Chris tayo. Yan. Alam niyo yan? Alam niyo yung kanta, music na yan? Sa Mikris yan. Ah, alam niyo yan, guys.
<laughs> Season two daw ng DanJoy. <laughs> Every week may Joy Diwata. Sana every week may Joy Diwata. You will fight. Ay, sorry, nawala. DanJoy pa din. Oh, yan, DanJoy pa rin tayo. DanJoy walang iwanan. Nawala man yung love team, tayo andito pa rin. Grabe, sobrang napamahal sa amin ang DanJoy. Lalo na po sa akin. Lalo na sa amin dito, yung mga kasama namin tuwing nagsushoot kami. Sobra talaga napamahal. Lahat po talaga kami affected. Affected. Sobra po. Lahat kami sobrang ano, lungkot mga nangyari. Di lang nyo nahalata. Kasi yung iba nga, di nga po makapag-live yung iba kasi ayaw din nilang pag-usapan. Kasi yun ang palaging topic sa live. Kaya, yun, ngayon medyo ano na, labis na nasaktan request ni Berador. Makaka-copyright po tayo dyan. <laughs> Oo, DanJoy, kaso gawan mo ng story na si Joy ang pinili ni Dan. <laughs> Ang bihira. Guys, sabi nito, gawan ko daw ang DanJoy ng season two. Kaso ang pinili daw ni Dan is si Joy. <laughs> Grabe pagka. Ang bihira naman kayo. Lalo tayo hindi makakamupon yan. <laughs> Uh, ay. Christmas song na lang para may balik ang saya. <laughs> Sino ang may gusto, sino naman may gusto na mawala ang DanJoy, lahat mahal namin sila. O, di mo, sabi ni Kuya Gilo, oh. Lalo na si Kuya Gilo, grabe yan. Grabe. Si, si founder nga, nawala na oh. Si founder Bobby, asan na yung si founder? Kuya Bob. Bira naman oh. Gusto niyo ba nun, guys? At season two daw ng DanJoy pero si Joy yung pinili. <laughs> Gusto niyo ba yun? <laughs> Ah, Mm. Team song ng Jomcar. Sige. Guys, yung Jomcar guys, two hundred plus pa lang. Pabuti na po natin three hundred guys. Anong nangyayari sa Jomcar? Muli natin ibalik ang init ng ating mga Jomcar. Huwag na Kuya Rab, tama na ang sakit. <laughs> We're in this together now. Cupping and pinning ni Joy, abangan. Oh, inabangan natin yan. Maputi lang. Part two ng DanJoy, Kuya Rab. Meron pa rin talaga ah. Relapse. DanJoy sa ibang universe. <laughs> Ang bira. Ah, trending yan, panigurado. <laughs> Sana si Mikoy walang. Ay, wala po. Wala po yun. Gawin mo comedy na lang kayo. <laughs>